Alam ninyo, sa panahon ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte, kahit kailan hindi pinag-initan ng mga artista. Sa totoo lang, kahit nagkaroon ng drug war, pinangalagaan ang reputasyon ng mga artista. Naaawa po ako sa mga artista. Kasi ako, banatan ako kaliwat kanan ngayon, okay lang eh. Pumasok ako sa politika eh. Hindi ka pwedeng balat sibuyas dito. Pero yung artista na maiipit sa gitna ng politika at marami pang mga kwento-kwento, alam ninyo, sa panahon ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte, kahit kailan hindi pinag-initan ng mga artista. Sa totoo lang, kahit nagkaroon ng drug war, pinangalagaan ang reputasyon ng mga artista. Kami namatay na artista, binibidyo pa ng pulis. Pambihira. Tapos ilalabas sa internet, ilalabas sa social media, ano ba yun? Tao din yun, tao din kami.
Siya ka na. Nauna ko Senator Bong Go, pero ikaw ang pinakauna dito. You, go ahead, you have the floor, uh, Senator Robinhood Padilla.
Maraming salamat po, Idol uh, Senator Ronald Bato de la Rosa. Uh, A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullah. Uh, pagbati po ng kapayapaan sa inyong lahat. Uh, lalong-lalo na po sa aming uh, General General Bong Go at General Bato de la Rosa, ng aking uh, mga kasama sa P D P. At siyempre po ang aking uh, idolo, ang anak ng masa, Senator Jinggoy Estrada, uh, sa inyo pong lahat, sa amin pong uh, ginagalang at minamahal na leading lady, Maricel Soriano. Uh, mabuhay po. Uh, ako po ay, uh, sa totoo lang, Senator Bato, ako po'y galing sa ospital. Hindi nga po ako nakapasok kahapon sapagkat ako po ay nagkaroon ng aksidente sa loob ng aking uh, uh, habang nag, oh, loob ng tahanan, wag, hindi ho motel, ha, tahanan. Kasama ko po ang asawa ko. Hindi ko alam, bigla akong bumagsak at ako po ay nadala sa ospital ng walang malay. Ang sabi po ng mga doktor, dapat ako ay nakahimlay ngayon. Pero hindi po ako pumayag na hindi pumunta dito sapagkat uh, napakahalaga po na mai- masabi ko po itong sa inyong lahat. Una, Hinihingi ko po ang tenga at damdamin ng bawat Pilipino sa oras na to. Alam niyo po, hindi po madali ang maging artista. Ito pong trabaho namin, mahal po namin ang trabaho namin. Ito pong trabahong to ay ginagalang namin. Kapag ka sinasabi ng ibang tao, racket, racket, maraket kayo, masakit po sa amin yun. Dahil kahit kailan hindi racket ang tingin namin sa trabaho namin. Ang hinihiling po namin sana, galangin din po ng lahat ang trabaho namin kung paano nyo ginagalang ang trabaho ninyo. Hindi po porket artista, gusto namin ng publisidad. Kay masama, kay mabuti, nakakaapekto po sa amin yan. Dahil ang kalakal po namin ay may kinalaman sa imahe namin. Nakalulungkot pong isipin na lagi kaming nadadamay sa usapin ng politika. Katulad po ng ganap na ito, naaawa po ako sa mga artista. Kasi ako, banatan ako kaliwat kanan ngayon, okay lang eh. Pumasok ako sa politika eh. Hindi ka pwedeng balat sibuyas dito. Pero yung artista na maiipit sa gitna ng politika at marami pang mga kwento-kwento. Alam ninyo, sa panahon ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte, kahit kailan, hindi pinag-initan ng mga artista. Sa totoo lang, kahit nagkaroon ng drug war, pinangalagaan ang reputasyon ng mga artista. Sana, sa pagkakataon ngayon, eh isipin din ng lahat na trabaho ang pag-aartista, hindi ito racket, imahe. Nabubuhay kami sa magandang imahe. Ang trabaho pumapasok sa amin dahil sa magandang imahe. Ang pakiusap namin, huwag sanang magkaroon ng kulay politika. Huwag naman. I-save naman ninyo yung mga artista, hindi naman yan laruan. Kapag kami namatay na artista, binibidyo pa ng pulis. Pambihira. As ilalabas sa internet, ilalabas sa social media, ano ba yun? Tao din yun, tao din kami.
Sana po, konting, kahit sabi nga ni F P J, kahit konting pagtingin. Yun lamang po. Maraming salamat po, Senator Bato.
Thank you, uh, Your Honor, Senator Robinhood Padilla. Uh, by the way, I, I, dear, I have no intention to aggravate your uh, medical condition by inviting you here. Huh? Uh, I, I received an information that you would like to attend via online. So it was okay for me if you went online. Pero
Okay lang po, Senator Bato, na-miss din kita eh.
<laughs> thank you.
<laughs> Opo.
Maraming salamat. Yan, yan ang kaibigan. Walang iwanan. Ha? Kahit na hirap yung medical condition mo. Uh, thank you. Thank you very much. I would like to
Katulad po ng ganap na ito, naaawa po ako sa mga artista. Kasi ako, banatan ako kaliwat kanan ngayon, okay lang eh. Pumasok ako sa politika eh. Hindi ka pwedeng balat sibuyas dito. Pero yung artista na maiipit sa gitna ng politika at marami pang mga kwento-kwento, alam ninyo, sa panahon ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte, kahit kailan, hindi pinag-initan ng mga artista. Sa totoo lang, kahit nagkaroon ng drug war, pinangalagaan ang reputasyon ng mga artista. Sana, sa pagkakataon ngayon, eh isipin din ng lahat na trabaho ang pag-aartista, hindi ito racket, imahe. Nabubuhay kami sa magandang imahe. Ang trabaho pumapasok sa amin dahil sa magandang imahe. Ang pakiusap namin, huwag sanang magkaroon ng kulay politika. Huwag naman. Kami namatay na artista, binibidyo pa ng pulis. Pambihira. As ilalabas sa internet, ilalabas sa social media, ano ba yun? Tao din yun, tao din kami.